Magandang umaga po, mga kalods. Tayo po ngayon ay linis-linis muna sa ating kapaligiran. Ingatan natin yung ating kalikasan. Ating linisin ang ating mga basura. Ang basura natin, itapon natin sa tamang tapunan. Ayan po, nagwawalis po ako ng mga kalat-kalat dito sa amin kasi talagang marumi na ang aming bakuran. Ayan po, makikita nyo po dito sa aking vlogs ay talaga pong aking ituturo sa inyo kung paano po ang paglinis ng ating kapaligiran o ating bakuran. Yan po, mga kalods. Ito po ang aking ginawa ngayon. Ako po ay nagwawalis. Tapos tinapon ko po sa maayos ang basura. At ito po ay ating itatapon po sa garbage truck. Kasi po para malinis po ang ating kapaligiran at ito po'y mabango at walang amoy. Malamig po ang simoy ng hangin. Ayan po, napakasarap po langhapin ang hangin kapag walang basura. Walang basura, walang amoy. Ito po, mga kalods, tingnan nyo po, walis-walis muna tayo para naman ma-exercise yung ating katawan. Ito po, sige po, walis-walis lang tayo. Sabayan nyo po ako, mga lods. Sana po ay ganun din kayo sa inyo. Dapat pag nakita nyo basura nyo, pulutin nyo or walisin nyo na lang para naman ang ating government ay katulad sa ibang bansa na malinis po talaga. Ayan po, pakita ko po sa inyo. Yan. Dapat may nakalagay dito sa inyong bakuran na basura mo, itapon mo. Ligpit mo yung basura mo. Ayan po, ito po. Sa Bisaya kasi ito, basura mo, hipuson mo. Sa Tagalog po yan, basura mo, iligpit mo. Yun po ang ibig sabihin nun sa Tagalog. Ayan po. Ito na po yung mga basura, guys. Akin na pong dinampot at nilagay ko po sa sako para pagdating po ng garbage truck ay ito na po ay ikakarga na agad at pati po yung sako ay itatapon rin. Ayan po. Ganito po ang paglinis natin sa ating mga kapaligiran. Sana po ay tulong-tulong tayo sa paglinis para naman ang lahat ay masaya. Ito na po. Ayan na, sasayaw-sayaw na ako dito, guys, kasi ang sarap ng feeling pag maging malinis na ang iyong bakuran. Sana po ay maglilinis din kayo ng iyong bakuran. Ang basura nyo po ay itabi nyo sa malata, di malata at magamit pa. Hiwalayin nyo po, bukod-bukodin nyo po ang paglagay ng mga basura. Kasi po ito na po yung mangyayari ngayon. Sasayaw-sayaw ka na lang. Ayan po, hinawakan ko po yung magamit pa, yung di magamit at malata. Yan na po. Sayaw-sayaw na lang tayo, guys, kasi talagang malinis na po. Tingnan nyo po ang kapaligiran na aking lininis. Ayan po, mga lodi, maraming salamat po sa Watching or panonood ng aking video. Ito po ay basura po yan. Basura mo, itapon mo. Thank you for watching.